Hello ka-O F W, kamusta po kayo? Today is April seven, kaya anim na buwan na po yung nakakaraan noong naganap po yung massacre dito sa bansang Israel. Kumusta at ano na ba ang sitwasyon namin dito? Actually, medyo uh, magulo nitong nakaraang linggo ang loob ng bansang Israel. And unang-una dyan yung banta ng terorista. Halos everyday po may terror attack dito. Uh, yung mga I D F po, kahit off-duty nila, allowed pa rin po silang magdala ng kanilang mga baril. Kahit nasa family gatherings pa po sila, kailangan po nilang bit-bitin ang kanilang baril. May ikukwento lang ako na isang terror attack incident. Uh, may isang I D F po na nasa supermarket. And ito pong terorista pumasok sa, pumasok sa supermarket at ginilitan po niya ng leeg itong I D F na to. And itong I D F po na ito is nakayanan pa po niyang makipagbuno sa terorista. Natumba po sila sa floor and nakatayo kaagad itong I D F at binaril po niya ang terorista. Pero sa kasamaang palad, namatay pa rin po yung I D F. Yun, kaya maraming mga sibilyan din ang bumibili ng kanilang mga pansariling baril para sa kanilang seguridad. And dito rin, uh, lately, marami pong mga protesta. Nagkaroon po ng malawakang rally against government. Marami na pong mga galit at ayaw na kay Prime Minister Benjamin Netanyahu. Kasi hindi na po, hindi po sila satisfied kung paano po niya i-handle ang sitwasyon ngayon ng Israel. Alam naman po natin na may mga hostages pa rin po na hawak ang mga Hamas, one hundred thirty-three na hostages. And until now, anim na buwan na ang nakakaraan, hindi pa po nila alam kung nasaan ang mga ito at kung ano na ang nangyayari sa kanila. Although may mga negotiation pero hindi ma-implement. Kaya marami pong mga Israeli ang disappointed na sa gobyerno. And ngayon, ngayon din, ngayon nga, eh, trending na naman ang Israel dahil uh, may aksidente na ginawa ang mga I D F. Uh, nagkaroon ng pagkakamali. Nabomba nila yung isang uh, convoy ng World Central Kitchen kung saan uh, ito yung van na nagbibigay ng humanitarian aid sa mga tao sa Gaza. Yun, um, seven yung namatay na mga civilian. Almost uh, foreign international ang sakay nila. Ang balita, mga British ata. Yun, kaya trending na naman. And dito sa Gaza, patuloy pa rin kasi yung pagkikipagbakbakan ng mga sundalo. And last night lang, Uh, may apat na soldier ang namatay. And hindi rin sila maka-move in or maka-move forward sa Rafah border kasi ayaw po ng U S A. Yun. And lastly, naka-alerto talaga yung bansang Israel dahil sa banta ng Iran. Um, siguro napanood nyo na po yung mga ibang balita na ang Israel po ang pinagbibintangan ng Iran na binomba po niya yung embassy ng Iran sa Damascus. Although wala pa pong um, wala pa pong uh, uh, ina-admit or inaako ang Israel na siya yung may kagagawan dito sa pangyayari na ito. Pero ang Iran, pinagbibintangan po niya ang Israel. Kaya yun, nauwi sa pagbabanta. Binantaan po ng Iran ang Israel na after Ramadan is makakatikim daw ang Israel. Huwag naman sana matuloy yun, di ba? Kaya marami ring mga citizen ang nagpapanik. Uh, may mga bumili ng mga generators, mga batteries, mga flashlight, mga power bank yan. Kasi ang sinasabi, ang unang pupuntiryahin nila is yung power supply ng Israel. Kaya yon, um, sana wag mangyari. Wag naman sana. Uh, yun, uh, ito yung mga latest ngayon sa bansang Israel. Sana um, may nalaman kayo and sana kung nagustuhan niyo itong aking video, paki-like po ito and subscribe po sa aking channel. Maraming salamat and God bless.